Yo, what's up guys? So nandito ngayon si J B Sports. Uh, J B Sports is located lang dito sa may Pasay Road and EDSA. Ka-open lang siya. So check it out. Tignan natin yung mga available at mga magagandang bike dito. Ang lupit. So tara. So ayan guys. So meron silang mga jerseys dito at mga, syempre yung mga branded like Pinarello, uh, Giro Bell, and other pa. So kausapin muna natin si Sir. So ayun si Sir. Lapitan natin. <laughs> Sir! What's up, sir?
Hey, sir.
Basta po.
Hello.
Ano pong name natin, sir?
Uh, I'm Rachel Regino. I'm the sales staff of for J B Multisport.
J B. Ah, sir, ano bang mga makikita natin dito sa ano? Sa mismong J B's Multisports?
Um, halos lahat kahit ah, makita natin dito, Pinarello, Giro, Bell, B M C, three T, and Felt. So, ayan yung mga, meron tayong bikes and accessories. Pinarello, madali lang kasi actually, isang model lang meron ako rito. So, which is yung Dogma F. So, for Dogma F, ang price range natin is one hundred fifty, ay nine hundred fifty, yung pinakamababa, up to nine hundred ninety-five.
Oh, nine fifty. Wow. Wow. So, yun po yung mga model natin.
Ito yan. So,
Meron na ba si Pinarello like ano, gravel?
gravel meron yan, yung Gravel X.
Mm. Mga price range no, para may idea lang tayo.
Price range, ganun din, nasa oh, mas seven hundred.
Ganun din.
Mas mababa ang price range ng ano.
Ah, compare sa road.
Yes, yung Pinarello Gravel. Then magkakaroon din tayo ng newest model natin, na semi-gravel pero pwede na rin, which is yung Dogma X.
Yeah. Mm.
So ayun, yun yung ano natin.
Semi-gravel like pwede road. Parang any road siya.
Yes, p-, pwede road kasi semi-gravel kasi hanggang thirty-five C yung pwede natin ikabit na ano, tire clearance.
Oh, okay, okay. I see, I see.
Yun.
Ayos. So ano pang sir pwede nating maikot natin dito?
So, for, yun, speaking for gravel, for gravel na, uh, meron din kami three T.
Para makita ang mga padyak natin. three D. Yeah.
So three T meron tayo niyan. So three T is Italian brand.
Italian brand. Mm-mm.
Mm, same lang ng Pinarello.
More on gravel ba si three T or may road rin siya?
Yes, more on gravel. Actually, sila yung unang nag-produce ng gravel.
Oh, wow.
Oo.
Ganda-ganda.
Before kasi ang three T is more on components lang. So makikita nyo may display ako mga components.
Components lang.
Yun lang dati.
Mm. Price range, sir, para maano natin.
Price range, pinaka Uh, cheapest is two hundred up to four hundred.
four hundred. Ano yun, may aluminum and also carbon din siya.
No, that's, uh, all carbon na yun.
All carbon na rin.
Yes, sir.
Wow. Sa two hundred, not bad. Ayos, ayos.
Mm.
Okay. So, mayroon palang head din dito.
So, ayan, may head, head wheel set, U S brand.
Maganda yung wheelset ah. Carbon na rin. U S brand.
So, popular ang head sa triathlon.
Wow.
So, kaya may, may makita tayong mga air wheels.
Triathlon. Oo. Ang lalaki ng mga ano nito.
So, forty up to hundred eighty ang, ano, ang wheel set natin for head.
Wheelset.
Yes. So, depende sa trip mo kung ano yung gusto mo ilagay.
Galing, ganda. <laughs> Ayos, ayos, sir. And also, Castelli.
So, yan. Yan, Castelli, meron tayo dito for apparels. So, ayan, dito.
So, like mga jerseys to, ganun.
Cycling kits. Yes, cycling kits, triat, uh, um, tri-suits. Yes, meron din tayo mga, ayan to, mga jackets, socks, gloves.
Jackets, wow. Cool.
Eto, may mga bags na rin tayo. Actually, kararating lang yan.
Mm-hmm.
Cycling, um, cup.
Mm-hmm.
Yan, kahit mga, ka-, ano, mga bottles, meron na rin tayo.
Aba, masarap mag-shopping dito. Ang gaganda ng mga products, oh. Premium na premium.
Triathlon pa rin. Meron tayong X-Lab. So, kilala kilala rin to sa triathlon.
X-Lab. Mm-hmm.
Like yung mga may ano sila, yan, mga battle, uh, battle cage para sa rear, mga
Ah, oo nga, no? Ganda, ah.
hydration for front, ayan.
Mm-hmm.
So, yan, ito yung mga sa mga rear bags, yan, mga aero bottles, meron din.
Ang X-Lab ba is mas kilala siya sa triathlon? Or,
Yes, mostly triathlon talaga. Ah, kaya mapapansin nyo, yung mga products ng X-Lab is more on triathlon, specific, ah, purpose. Like ito mga hydration.
mm-hmm.
Yung, ka-, ah, kadalasan hydration talaga.
Hydration.
Uh, sikat sa kanila.
Mukhang bagay sa akin mag-X-Lab, ah.
<laughs>
<laughs> Triathlon. Alright.
So, dito na tayo sa three T. Ito na yung sinasabi kong three T mga components.
Dito, three T. Wow. Ang gaganda.
So, ito na yung mga newest model natin for three T. Like itong Aero, Aero Gaia. So, pang gravel siya.
Aero Gaia.
So, sa, sa lahat ng mga gravel na gusto ng aero bars na may flared, ito na.
Ay, grabe. Oh, naka...
Ayan tayo.
Oh.
So, carbon na rin yan. In term, um, price is twenty-four thousand two hundred S R P.
Price range na ito, sir.
Yeah.
Aero, mas komportable talaga yung ano, compare mo sa mga round bar.
Mm-hmm. Mm-hmm. Relax.
Iba yung ano niya. Wow. So may mga sizes pa tayo nito.
Ayun. Yes. Um, thirty-eight, depende sa model, thirty-eight hanggang forty-four ang, ano, ang sizes natin.
Mm-hmm.
Yung may mga carbon cage din tayo.
Wow.
Yan.
Ang ganda ng ano.
Kararating lang talaga yan. So, fresh na fresh.
Kararating lang. <laughs>
Kung sino unang bumili, sila ang unang magkakameron.
Ayos, ayos.
<laughs> Yan.
Sold, sold.
Zero, meron tayong mga helmets.
Giro.
Yan.
Ganda to. Isa sa mga kilalang brands nito, yung Giro.
Mm. Lagyan natin ng konti. <laughs>
For mga nakita natin sa U C I, sa mga races.
So, yan. So, Giro, karamihan ko is road. Pero meron din tayong mga M T B rito sa kabila.
Road. Mm. Mm, ayos, ayos.
So, ayan, ito. Mga latest model, meron na rin tayo. Even yung mga, lu-, uh, hindi naman luma, ex-, uh, existing models.
Existing.
Yes, meron na tayo niyan.
Oo. Ganda-ganda.
Mm. So, meron tayo mga roads, specific, aero roads.
And also may shoes din pala, no?
May shoes din tayo for road, for road in M T B or gravel use, meron na tayo.
Ganda. Solid. Price range ng shoes para may idea.
Um, cheapest ko is six thousand two hundred um, for the Velcro strap. Then yung, oh, ayan.
Velcro.
Then yung pinakamahal is yung ano, double bo-, uh, dual boa.
Pang road, no? Mm-hmm.
Carbon outsole na rin.
Ah. Ito carbon na rin siya, no? Ah.
Ano, uh, ano yan, fiberglass, reinforced pa yan.
Ah, fiberglass. Oh.
So this is yung, ito yung carbon fiber composite.
Ang gaan.
Yan. Hmm.
Malupit. Parang, parang, parang aangat yung paa ko pag pumapadyak ako.
Plus dual boa na rin para <laughs>
<laughs> Dual boa na.
yes.
And also, may bell din pala kayo.
Ayun, Bell.
Ang ganda.
So Bell din yan. Actually same.
Astig.
Same lang, may ma-, ay, M T B tsaka mga road din.
M T B and also. Oo.
Mm-mm.
So, iba-iba rin mga colorway rin pala to, no?
Ayan. Ah, iba-iba rin. So meron din tayong ito, yung mga commuters.
Ayos, ayos. Commuters.
Kung gusto niyo may ilaw na, built-in ilaw, meron na rin yan.
Oh, may built-in ilaw na.
So, hindi ko lang maano kasi lobat eh. Pero, yung mga, yung mga commuters, yung mga gusto may ilaw na sa helmet, para talagang safe sila sa gabi, ayan, meron na din tayo niyan.
<laughs> Ayos.
So, plus with M I P S na rin to.
Solid.
So, very safe, yes.
With M I P S na rin, oo.
Ayan.
At meron tayong B M C pala dito.
Mm.
Ano yung mga B M C natin ng mga models dito, sir?
Ayan. Meron tayong road machine, um, team machine, meron din tayong mga two-stroke for M T B, gravel, meron tayong Kaios.
Two-stroke. Mm-hmm.
And for tri, meron tayong speed machine. Ito yung mga ano natin.
May balita ako na parang may limited edition dito, sir, na B M C, ah.
Yes, actually ito yon.
Ayan ba yun?
Uh, speed machine zero zero.
Sir, pwede mo mahawakan yung limited edition na to?
Yes, yes, eh, pwede man. <laughs>
Uy, nakahawak daw ako limited edition na. Magkano presyo na ito?
It's a uh, one point three.
one point three. Ayoko na hawakan. <laughs> Dadaan na lang baka.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Pero ganda.
Hmm.
Ang weight nito, may idea ba tayo? For ano?
Wait, um, wala, hindi pa namin siya na-wait talaga ng exact. So, mga eight.
Mm-hmm.
Papa pa rin eight. seven to eight nga gano'n.
seven to eight.
Mm.
Mukhang may lagay ng gasolina dito, kaya mahal to.
Yes. May hydration na rin siya.
<laughs> Ang lupit, oh.
May hydration na rin sa frame.
Ganda.
Meron na rin um, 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 toolbox.
Toolbox, oh.
Then may lights na rin to.
Ah, may meron na siyang lights.
Na, yes, na naka ano.
Wow.
Sana umilaw.
Ah, lobat din. <laughs> Oo, lobat din.
Lobat, lobat din, lobat din. <laughs> And naka-red na rin pala siya, no?
So, sayang.
Na group set.
Oh, SRAM red.
Naka-profile.
And naka one by siya para sa mga talagang malalakas.
One by. Yes.
<laughs> Naka one by.
Aero na rin.
Mm. Mm.
Grabe. Ano yung D M C na yun? That one?
Ito yung ano, latest na model din sa B M C for gravel, Kaios.
Latest. Ah, gravel.
Kaios one, yes.
Well, grabe talaga. Nahilab ako sa mga gravel bikes.
Mm. So integrated na rin.
<laughs> Integrated.
Integrated na rin yung cabling.
Kay, ano? Kay, Kaios zero one.
Kaios. Kaios zero one, yes. Yes.
Wow. Ganda.
So group set is yung latest natin na SRAM Force. Ito na yung latest SRAM Force.
Mm, oo nga, no? At naka two by na rin siya.
Carbon wheelset na rin, yes.
Maganda yung two by.
Mm.
Ako, for, uh, specific for me, ah, ang two by mas okay sa akin compare mo sa one by. Ewan ko, sa akin lang, sa akin lang, preferred ko lang yun kasi at least kung medyo may aahon part, <laughs> kakayanin.
<laughs> Ahon, ah, tama, tama.
Kasi pag one by is okay pang mga off-road talaga o limited lang.
Kakayanin, kakayanin. Limited lang, oo, limited lang.
Eh, kanya-kanya naman, kanya-kanyang trip lang.
Pwede makyatin, yes.
Kung gusto mo mas lightweight, one by lang.
<laughs> Oo. Yeah.
Yun. So, ano pang sir, ano natin dito?
Ito, meron tayong three T na pakita ko na.
Pwede nating matour dito sa ating
So, ito, may felt tayo for another tri-bikes.
felt. Oh.
Yes, felt.
Nice. Ganda rin, ha? More mga aero din pala, no?
So, felt din is ano din, popular din sa triathlon. So, ayan.
Ganda rin. Ang price range nito?
Mm. Price range sa, ito yung pinaka-mura namin ngayon is three hundred four, ah, ninety thousand.
three hundred ninety, meron ka na pang tri-bike.
Yes, three hundred ninety. Yes.
Nice, nice.
So, D, one oh five D I two group set na.
Ganda. Mm.
So, ayan, ayan ang ano natin.
Okay na to. So, sabihin mo sa, sa entry level, oh.
Aero, aero, yes.
Sa entry level ng ano niya. Ganda. Ito, ito sir, magkano to?
Ito is one point one. Ito yung, ah, ito yung F R D Ultimate.
one point one. Ito ba yung parang top of the line ng ano? Pang tri?
Ah, ito yung top of the line. Sa ngayon, pero, pero na ilo-launch na nila yung ano, kung nandito kayo ng opening, yung I A two point zero. Yun yung ano, magiging latest natin ngayong year.
Mm. Wow.
Mm-mm.
So, bukod sir sa ano pala, meron tayo dito. Meron pala mga pang cross-training din pala tayo dito, no?
Oh, sa cross-training, sensya na, wala akong masyadong ano, alam dito sa cross-training.
Oo. At least meron pala dito ang cross-training na pwede makapag-training ng mga ano.
Mm. Yun. Then, add ko rin pala, meron, magkakaroon tayo ng Wahoo area.
Wow area.
Yes, para sa mga gusto mag-training indoor. Yun, uh, with Coach um, Raul Floresca. Yun.
Yes, yes.
Pero sa ngayon wala pa.
Ayos.
Pero ano, eventually, ano, sana ma- mag- mag-open na. Yun.
Okay na.
Mm-hmm.
Sir, uh, invite natin sila dito sa ano, sa J B Multisports sa kung ano.
So, yun, iimbitahan ko kayo ma- pumunta rito sa J B Multisports. Um, located siya rito sa uh, J B Music and Sports, um, Pasay Road Branch, third floor. Akit lang kayo rito kung gusto niyo silipin yung shop. Ayun, paki, hanapin niyo lang ako, Richel Regino. Yan.
And also sir, uh, meron pa tayong ano, uh, Facebook page or ano para ma-invite rin for ano, for connect.
Facebook page, ang ginagamit sa ngayon kasi, ang ginagamit ko is yung personal ko for posting sa marketplace yan. Hanapin niyo lang Richel Regino. Makita niyo yung mga products namin na ano na na binibenta, syempre.
Mm.
Mm.
Contact number nandun na rin.
Contact number nandun na, message nyo lang ako ron. Yun, dun. Mas madalo, mas uh, sa akin, mas madali, mas sa uh, messenger.
Ayos, sir. Sige sir, ikaw na lang hanapin ko pag naka, nag-triathlon na ako.
<laughs> Sige. Mm. Yes, yes, please, please.
<laughs> Ayos, solid.
<laughs>
So, thank you for watching, guys. Punta na lang kayo dito. Solid. Ang ganda. Peace out. Thank you, sir.
Thanks, sir.
Thank you very much.
Mm. <laughs> Nakakabahan ako ron.
<laughs> Ayos.
<laughs>
Kinama.